Welcome back again to my vloggy. So for today's vlog and for today's video guys, is nakitanaw nato ang atong mga plants kay medyo gisagbutan na gyud ko diri nga area. Okay, ayan. Okay ha, eto siya. Inaana na siya guys oh. Medyo gisagbutan gud ko sa iyaha kay ang atong mga tanom kay nagbalik na sila into pagka-healthy and syempre good thing. Good thing and also good news for us <laughs> kasi nibalik na sila pagka-healthy ang atong mga plant except ani niya. Bagong propagation, murag wala siya nag-success. So, unta mo padayon pa siya sa iyang gibati. <laughs> So, ayan guys, um, medyo gi sa mukha na jud ko diri nagtan-aw sa atong mga tanom kay di nami halos kaagi. Ayan, mo na lang ni agiana namo. Tungod sa mga tanom, gi iya gyud gi-occupied ang area guys. And also guys, eh, update mo sa atong Paraiso Verde. Iyan. Atong Paraiso Verde guys, ang gwapo kaayo siyang mga new leaf. Oh. Hmm, maka-in love gyud iyang mga dahon. <laughs> Ay, bagong dahon niya. Siguro sa mga adili uh, plantito, plantita out there kay dili jud maka ah, relate sa ato nga mga plantita. Oh, kita nga mga plantita, plantito out there na makita ganig tanom bisag asa ka mo abot makita gay kag tanom. Wow, kalami adto oy, gusto kog inadto, di ba? Naa gyud na sa ato ang ano, murag um murag tawagon sa tanom. <laughs> Charis. So but today sa video guys, kay sagbot naman gyud ni siya diri kaayo or dili man siya sagbot, like kanang wala naman jud mi kaagian. So ang akong buhaton ani, magbalhin na pud tag tanom, mag-ibalhin na pud nato atong mga tanom. Asa nato ibalhin? Ibalhin nato dire nga area. Kay actually naay area diri sa likod pero uh, last day nga medyo busy gyud ko, busy ko sa na event, busy ko sa editing. Syempre kailangan pud ko mo upload og mga video sa atong YouTube channel kay unsaon na lang. So na busy ko, so wala pud ko'y time naghinlo diri sa likod. Although good siya guys. Pero sa karon man gud gisayangan ko diri sa area sa likod kay dili siya init kaayo and I think murag uh, gusto sa tanom diri ang side. So ang akong buhaton karon, ibalihin nako diri ang ubang tanom and ang ubang um syempre diri bilinan gihapon nako siya og tanom diri nga area kay lami man jud ng pagkabuntag no, kay naa kay makita nga mga tanom sa imong palibot.
Kaysa puros na lang jud ta ani simento nga wala kay makita nga green green. Kay ang tanom isa sa mga uh, makakaku- makakuha og uh, stress po sa atuang tanan. Kaya naman um ubanin ko ninyo with this video. Wala pa ka nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. Don't forget to like, share, and subscribe once again. Click the notification bell down below. And guys, i-update mo na ako kung saan ay nahitabo sa atuang money tree nga naa dito nga side oh. Ayan, naa diri nga side o diha nga side. Kadtong money tree nga gipang putulan nato unsa nay update adto and everything with this uh, video. Tara guys, so again, samahan niyo ako. Simulan na natin to. Now na! <laughs> Before ta mag-proceed sa atong bakbakan serye <laughs> with the plants, ipaubos na nato gamay. Hayag kay atong likod no. Mm, kita pa ngit-ngit. Yan, before ta mag-proceed guys, kay mag-shot sa ta. <laughs> Mag-shot sa ta. Ah? Uy, tubig ra niya. <laughs> Pero nagainom jud pud ko guys. Pero sa karon kay kailangan nato og energy. Not sponsored with this brand, pero baka naman.
Wow.
<laughs> Hani jud ang akong pangpa-energy kay kailangan ako mag energy karon kay um magdukdok ta din na ron. <laughs> Makipaglaban tayo ngayon. Again, Enervon, baka naman. Tinitake ko ito guys once a day. Kung uh, gusto niyo mga energy dira, i-take na ninyo si Enervon. Ambot lang kung uh, hiyang sa inyo, pero sa ako kay hiyang siya mo ni naga uh, pahatag sa akong energy kada adlaw.
Wow.
<laughs> Promote yan. <laughs> Nani siya guys, o orange. Pero dili siya ano, pait, lami siya, dili siya bahong taya.
Alright, ganina kay dili siya kaayo um init. <laughs> Karon kay medyo en- init na siya guys. So dari nga side, hinluan lang nako na dira nga side kay diha nako ibutang ang akong mga plant rack and update ta mo later. So may times lapse lang ta dere kay para dili mo daa sa atong video. Let's go. Okay. Kita mo ni akong now. <laughs> Nahagard si Inday pa yan. Kana kung, kung asa ka gan- asa ka ganahan na mag-vlog, asa ka didto na imong gana mag-istorya nga ikaw ra isa. Didto pod siya mabisi na yung mga inquiry. Guys, time check. twelve thirty-nine, nag-start ko diri ganina alas diyes. O, tay nahimo. No, ah. Wa tay nahimo, guys, kinaay. Mo, mo pa niabot ang mga ano, mga message. Okay guys, niabot gyud sa point nga nalobat na, nata. Grabe oy, kanang kanang nakasettle na ang tanan kay ready na ka mag-vlog, kay gusto nimo i-arrange ang mga tanom niya. Ato pa jud mo abot ang mga inquiries. Syempre kailangan pud natong tubagon kay event man na, mo man ay atong works. Kailangan pud ta manubag didto. Like ngano, ngano, nganong kung kailan ano ato pa gyud mo. <laughs> Ay nako. But anyway guys, we are happy kasi may mga client din tayong nagpa-book. Mm. We have a party naman. Pero guys, with this ano, biyaan sa tamo i-charge sana ako <laughs> ning akong phone kay wala na, drain na gyud siya. Tapos uh, mamaya update ko na lang kayo. Still, uh, inana paghapon siya. <laughs> Nagkayamukat paghapon siya guys. Wala pa gyud gihapon siya na ano, um wala pa gyud gihapon siya na sugdan. Pero dito sa side sa likod, medyo ako ang gi, ano na, silhigan na na. Pero silhig pa lang, <laughs> silhig pa lang ha. So, um, charge na ko akong phone and later kay i-update ta mo sa atong mabuhat for today. Kung natay <laughs> mabuhat for today. <laughs> Okay. Uy, kapoy. Na tanggalan nato ang mga kawayan sa ibabaw sa kanang kana siya guys, kay dako gid siya space, murag ginikaon gid siya space dira ang side. So instead na mabutang nato ang atong mga butangan nagtanom, murag dili na lang <laughs> kay tungod ana niya. So ang nagpanday ana kay akong father dear. <laughs> Ayan. Shout out Father Elordi. <laughs> Si Papa ang nagpanday ana guys, pero um tung diri sila sa amo ah, kay dako gyud kaayo tabang akong papa guys diri sa balay nga among gipabuhat diri sa phase two. Si Papa gyud perting dako ang tabang. <tsk> Dako jud kaayo kog bayronon sa akong amahan. <laughs> So <laughs> ayun guys, kanang uh, giguba nako na kay medyo nakasiot gyud siya dinha ah, and gamay ra kaayo mabutang. So um ako siyang i ano siguro siguro maghimo kog butangan nagplant rack, so para mabutang nato tan maplastar nato tanan natong tanom. Ibutang nako, magpanday na pud ko human sa guba, panday na pud. <laughs> Okay naman unta to siya kung inaadto guys, kung kanang nubo lang, taas man gud siya kaayo or kanang lapad pud siya kaayo ba, kanang mukaon gyud siya space. So um kana kay giguba man nato, so ato na pud ang ayuhon. <laughs> And okay, ipadayon nato ang atong trabaho.
Okay guys, nagabian na ta. <laughs> Nahaponan na ta guys. So nagsugba-sugba na lang ko diri og karne. Sud-an pa ni hapon. But syempre, um, ang atong plants kay humana, butangan nato og ano. Uy, di siya mag-flashlight kay low bat. <laughs> eleven percent. Yun guys. Ara atong mga plants nga na plaster. Medyo gabi na gyud siya no. Or hapon na. Ngit-ngit na siya guys. Sorry kaayo sa atong video kay naabtan na og ngit-ngit. <laughs> And gahapon guys, kay wala man nato nang human og vlog or hindi na tinatapos kahapon yung vlog natin dahil medyo madilim na, kaya naman ngayon natin ito tatapusin. Alright, as you can see, nandito na po yung mga halaman natin on this side. Guys, pag ganitong oras yung araw, gumaganon pumapasok dito talagang uh, yung plants dito talagang naiinitan po talaga sila. Kaya ang nilagay ko dito yung mga halaman na kayang itolerate, tolerate yung mga yung araw, kayang itolerate. And dito naman na side, meron tayo ditong, nakalimutan ko anong pangalan ni neto. Comment down below. <laughs> Ang laki na niyan pero pinutol ko. And meron din tayong um, aloe vera. Itong aloe vera ko guys, super fighter nito dito kasi uh, gibiyaan na ni namo dire sa phase two last time tong niagi. Still, naagihapon siya. And ato ang rubber three, three, rubber tree. Yan, sinaw kay siya og mga bag-ong dahon karon guys. I-indoor man, lagay ko sana siya sa indoor pero wag na lang kasi bet na bet niya dito sa labas eh. And si Pink Princess natin na nawala na yung pink. Okay, ganyan na siya guys.
Alright. And dito ko na lang nilagay yung ating um, Monstera Deliciosa. Okay, ganyan po yung ating mga plants dito. So, hindi siya gaanong kagandahan guys kasi nga um, hindi pa naman din ganun kadami yung halaman ko. So, hindi pa din ganun kalalaki. Pero still, nandito yung ating Paraiso Verde din. Ayan, ang ganda talaga niya talagang, talagang sarap kurutin. <laughs> Yes, and meron tayo ditong uh, punuan sa bayabas. <laughs> So, dili kay siya init diri guys, kay naay punuan sa bayabas. Uh, dili kay dili mga sunog ang atoang mga tanom diri nga side. So, mo naka nice diri. And natay um naay ano diri si partner. Pond. Napahubas na ang tubig. Ayan, gamay na lang tubig. Luya sa mga isda. Ito sa pikas kay wala na. Nagyapoy isda pero nangakulong ang uban. Ah, diri ang daghan. Murag kailangan na siya tubigan kay gamay na lang kay tubig. Kani ang saba. Naga-flow na siya. So, ana lang siya guys. Siyempre, kung manglaba mi dito na side. Alright. So, siguro dito ko na tatapusin ang vlog na ito. Once again, thank you, thank you so much for watching. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay i-subscribe mo na yan. Again, please for, uh, like, share, and subscribe. Once again, this is me, Ate Mutya Baliling. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Babush and paalam. Bye!